Hi mga kalapis, what's up? Alam mo ba na kaya mong gumawa ng portrait sa madaling paraan na halos kuhang-kuha mo pa yung reference? Madali lang to, promise, kahit mga dalawang try mo pa lang pwede mo na to mamaster. So first step is gumawa ka ng grid. Yung grid na yan, kahit na hindi siya sukat, basta meron lang vertical and horizontal lines dyan, kahit na bakwing-bakwing kasi hindi naman siya yung mismong grid na formal, okay lang. And then buksan mo yung PicsArt na apps, kunin, picturean mo yung ginawa mong grid. Ayan, and then add photo. Hanapin mo yung add photo, yan. Then pag nahanap mo yung add photo, ilalagay mo na yung reference mo. And para makita mo yung mga lines sa reference mo, you need to lower the opacity. So ayan. Make sure na yung pagkaka-picture mo doon sa grid mo is pantay siya talaga, hindi siya nakapaislant kasi maaring doon magkaroon ng pagkakamali, no? So ayan, kailangan babaan mo yung opacity niya para makita mo yung lines. So yan. Madali lang naman to eh, kasi parang grid lang din naman to. So bale, magbibilang-bilang ka dito. Huwag ka mag-alala, hindi mahirap yung math dito, no? So tamang bilang ka lang. So yan. Parang dito, ayan, anim yan. Anim yung horizontal. Hinahanap ko yung pinakatuktok kasi. And then yung vertical naman niya is 5. 5 naman yung vertical niya. So ayan. Yun yung pinakatuktok ko. And then magsisimula ka na mag-sketch. Bale, ang pag-sketch pala dito is box by box. So kung ano yung nasa box na yon, nasa isang box, gagayahin mo yon. Kasi parang mas nagagaya natin siya kung hinahati natin siya sa small parts. Kaya mas napapadali yung gawa natin.
And then, pag natapos mo nang ma-form yung mukha niya, is kapalan mo na yung mga outlines niya na. Kasi later, buburahin mo yung grid kasi baka mabura yung mukhang drinowing mo. So, dapat kakapalan mo yung mga outlines before mo burahin yung grid. And then, buburahin mo na yung grid. Huwag na huwag mong kakalimutan na burahin yung grid para hindi ka magkamali na nagkukulay ka na eh may grid ka pa pala. And then, ayan, na-form mo na yung mukha ng reference mo. To God be the glory.